Maagang dumagsa sa Quiapo Church ang mga deboto ngayong Biyernes. Samantala, ngayon pa lang ay naglabas na ang simbahan ng guidelines at schedule para sa Simbang Gabi. May report si Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, tulad nga ng inasahan, dagsa ulit yung mga deboto dito sa Quiapo Church ngayong araw. Ang ilan sa kanila, Audrey, may mga natatanging hiling para sa kanilang pamilya para ngayong araw ng Pasko. Hindi napigilan ni Nanay Luz na maluha habang ikinikwento ang mabigat na pinagdadaanan ng kanilang pamilya. Ang kalayaan kasi ng kanyang anak, inagaw na ng epekto ng iligal na droga. Sa bigat ng kanyang problema, wala siyang ibang kinakapitan kundi ang panata sa itim na Nazareno. Kaya naman mula Taguig City, dito sa Quiapo Church ang kanyang takbuhan tuwing araw ng Biyernes.
Maganda ang pagkamisa rito sa, Tag- sa Quiapo. Ang mga hinihiling namin na ibibigay niya. Matagal na rin. Yung sa ano, nagkaroon ng mga problema kami, dito lang ang takbo namin. Ibinibigay niya sa amin. Ito, hinihiling ko nga yung isang anak ko, ma magising para sa Pasko, buo kami.
Umaasa si Nanay Luz na malalagpasan ng kanyang anak at ng kanyang pamilya ang pagsubok na kanilang kinakaharap ngayon. Kasabay sa pag-asang ang mismong poon ng itim na Nazareno na ang papawi sa kanyang mga luha.
Naalala ko yung nangyayari sa amin. Yung sa ano, maganda yung binibigay ko sa mga kapitbahay namin. Bakit ganun sila sa amin? Yun lang ang inaano ko. Lagi ko tinatanong sa Panginoon, bakit po ganun? Hindi naman ho kami madamot, hindi naman kami salbahe. Bakit pati mang, pamilya ko eh, sinasaktan nila?
Bukod kay Nanay Luz, daang-daang iba pa ang nagtungo dito sa Quiapo Church. Katunayan, puno ng mga tao ang loob at labas ng simbahan. Marami sa mga deboto ay maagang nagpunta rito upang maiwasan ang siksikan. Samantala, Audrey, naglabas na ng panuntunan ng Archdiocese of Manila sa nakatakdang simbang gabi ngayong taon. Sa kalatas na inilabas ng Arsobispo ng Maynila, nakasaad dito na maaring magsimula ang Misa de Gallo alas siyete ng gabi at ang pinakahuling misa para sa madaling araw ay sa alas singko trenta ng umaga. Kabilang din sa inilabas na panuntunan ay ang anticipated mass kung saan pinapayagan, Audrey, maliban sa araw ng Lunes para magbigay daan sa Principle of Primacy of Sunday. Sa mga anticipated mass, maaaring gamitin ang mga dasal at pabasa para sa susunod na araw maliban na lamang tuwing Linggo. Sakali naman daw na magkaroon ng pagdiriwang ng simbahang, uh, ng simbang gabi sa ibang uh, lugar maliban sa simbahan ay kailangan nitong kumuha ng permit. Samantala, meron ding inihandang pagbabasbas ang simbahan para sa iba't ibang imahe at parol na dala ng mga parokyano.
Audrey, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang misa na isinasagawa dito sa Quiapo Church. At tulad ng nakikita mo dito sa aking likuran, walang mintis, punong-puno pa rin ang simbahan hanggang sa labas. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.